Good day mga ka-TG. So it's me again, Neil Crafts PVC Toygun. So ito yung mga flex ko lang po yung ginagawa kong anim na laruan. So ito yung laruan natin, no? So ito is ano, limang M4 at saka isang AR-15 ito. So may-ari na po ito lahat. So in order po lang ito sa atin. Yan po. So yung dalawa wala pang body. So may dalawa pang M4 na hindi pa dumating. Hindi ko alam bakit natagalan. Baka siguro sa weather, sa ano, panahon. So yan po yung mga gawa natin, no? So wala pa siyang barrel. Siya M4A1 design. So yan po. Ito po pala is yung chamber niya. So ganyan po yung design. Ganito. Ganito. Magkaiba sila sa ER. Yang ER, oh. Yung ER kasi malapad dito. Malapad. Yung M4 medyo ano lang siya. So kung ganito yung design niya, ganito. So, yun, parang hindi siya pwede talaga. So ang ginawa ko, ginanyan ko para maganda naman tignan, no? Okay naman siya tignan pag ganyan. So yan, M4 yan, M4. So ito, sun color po ito. So lagyan pa natin ng mga design soon if matapos na lahat. So ang kaibahan lang ER, oh. Iba talaga siya sa M4 natin, oh. So ayan lang mga ka-TG. Yan lang sa muna. So mga sir, mga boss, mga sir, ito na yung unit nyo, update sa unit nyo. So hindi pa natin natapos kasi kapos na tayo sa oras. Pero bukas na naman para matapos talaga. So baka sa third week of December to ma-release lahat. Kasi yung first batch at second batch, ginawa, ano, sinabay ko na lahat paggawa. Kasi para sabay din sa pag, ano, sa pag-release. So Yan po. So, soon, pag matapos ito, mag-accept din ako ng order kung matapos na ito lahat. Kasi mahirap kasi na mag-accept ng order na hindi pa tapos yung iba. Kasi matagalan. Talagang matagalan. So, ayan lang po mga ka-TG. So, thank you for watching. This is Neil Crafts PVC Toygun.